Palitan ang ki wala akong pera ki ng i inaabot ako ngayon ng supply ng aking Diyos. Palitan ang i imposible ito i ng i binubuksan ng Diyos ang mga pinto para sa akin sa tamang panahon. Sabihin ang mga pariralang iyan ng malakas pagkagising. Ilagay ang mga ito sa salamin sa banyo. Hipuin ang isang singili ng iyong mga kamay at magbigay ng basbas. Ang yamang ito ay lumaganap at bumalik na dumarami. Tanggapin ang basbas ng Diyos at paglingkuran ako ng maayos at mapayapa. Ang simpleng kilos na ito, ang paghawak at pagdedeklara, ay nagpapabago sa iyong panloob na tindig. Hindi ito pamahiin, isa itong espiritual na pagsasanay na may praktikal na epekto. Huwag baliwalain ang siyensya na nagpapatunay sa kasanayang ito. Ang mga pag-aaral tungkol sa mga interbensyon ng pasasalamat ay paulit-ulit na nagpapakita na ang pagpapakita ng pasasalamat ay nagpapabuti sa kagalingan, nagpapababa ng mga sintomas ng balisa at depresyon, at nagpapatibay sa emosyonal na estado. Ibig sabihin, ang pagsasalita ng may pasasalamat ay hindi lamang mabuti para sa kaluluwa, ito ay mabuti para sa kalusugang pangkaisipan. PubMed, inihahayag din ng mga pananaliksik sa neuroscience na ang mga affirmation at self-affirmation ay nagpapagana ng mga bahagi ng utak na naugnay sa positibong pagtatasa at regulasyon ng emosyon. Kapag ikaw ay nag-a-affirm ng may matibay na paniniwala, literal mong ginagamit ang mga neural circuits na pumapabor sa kumpiyansa at tahimik na pagkilos. V. Ang mga pag-aaral tungkol sa self-talk ay nagpapakita na ang positibong pakikipag-usap sa sarili ay nagbabago ng mga estado ng utak na naugnay sa pagganap. Sa ibang salita, ang iyong dila ay may kapangyarihang hubugin ang iyong kakayahan na kumilos ng mailinaw. Nature, at mayroon ding mga pag-aaral tungkol sa emosyonal na pagkakaugnay at tibok ng puso na nagpapakita, ang mga positibo at nakatuong emosyon ay lumilikha ng mas matatag na pisyolohikal na mga pattern. Kapag ang iyong pananalita at ang iyong puso ay naging nakaayon, ang iyong katawan ay nagiging isang lupang mataba para sa tamang mga desisyon. Ye, kinukumpirma ng lahat ng ito ang palagi kong sinasabi. Ang salitang ginabayan ng damdamin ay hindi walang laman, ito ay isang ahente ng pagbabago. Alam kong may mga lehitimong pagtutol, paano kung magsabi ako ng isang bagay at walang mangyari? Iyan ang tanong.